This is my own opinion. So, sa mga napapansin ko lang na kung bakit ganun yung tingin ng mga tao sa mga nasa ibang bansa. Maraming pera. So, anytime pwedeng utangan. Good morning, everyone. Welcome to my channel. So, it's Saturday today. Nasa labas <laughs> tayo kasi I will work today. Dahil nga isang linggo akong absent sa work. So, <clears throat> pinakiusapan ko yung nagbe-babysit sa mga anak ko kung pwede siyang magbantay today. So, para naman <laughs> makapasok ako. Okay, so I'm here now in Parc Ambiorix. Kung napanood ninyo yung vlog namin, yung memory game. Okay, so meron akong question dun kay Daddy na kung saan yung favorite na province ko sa Philippines. So, ayan. So, it's Baguio City. And ito yung binabanggit ko na kapag nandito ako sa lugar na to, so feeling ko nasa Baguio ako. Look. Sorry, <laughs> hinihingal ako. Ang lamig-lamig, grabe. Ayan, so, ayan, yung ambience niya. So, para talaga ako nasa Baguio. Ayan, kung mapapansin niyo, ayan. So, ang tahimik ngayon kasi, ayan, ang lamig-lamig. Ayan, so may isang, ayan. So, meron doon, banda doon, merong laruan ng mga bata. Gustong-gusto ko dito nung nag-stop ako sa work. Lagi kong dinadala dito si Yana kasi ang ganda-ganda talaga dito. Oh my gosh, it's so cold today. Kanina nakita ko, it's only 1 degree. So, sagad sa buto yung <laughs> lamig. Grabe. Ayan, so. Okay, for today, naisip ko lang to kasi nung last time na nag-post ako about sa pagva-vlog, so merong nag-request na yun nga yung <clears throat> i-feature natin yung kung paano ba yung buhay namin dito na, kumbaga, bakit nga ba yung tingin ng ibang tao pagka OFW ka or nagtatrabaho ka abroad, mayaman ka na. So, mamaya tatalakayin natin yan. Ay, sorry. Sumakay na ako kasi hindi ko na-carry yung lamig. Sobrang lamig talaga. Buti na lang, 6 minutes na lang nandiyan na yung bus 60. So, yun yung bus na sinakyan ko. So, ayan. Dito ako bumaba sa Schuman. So, dito sa Schuman, nandito yung mga parliaments, different parliaments. So, tutur ko kayo ng konti sa mga, ayan, yung mga buildings. Ayan, dito talagang sobrang laki ng mga buildings dito. Ayan, ayan yung elevator.
Ayan, so, ayan. Ito yung European Commission. Ayan, mataas to. Malaki siya masyado. Ayan. Di ba? Ang taas niya. Ayan, tapos ang laki niyan. Super. Ang ganda-ganda. Ayan. Ayan. So, yan yung mga paligid dito sa Schuman. Ayan, sobrang daming malalaking buildings dito kasi nga dito yung mga nag-work sa mga European na <clears throat> ayan. Ayan. So, papunta na ako ngayon sa metro station and then sasakay ako ng metro. And then sasakay ako ng tram 44 papunta kay Madam. Ayan, andito na ako ngayon sa Montgomery Station. So, yan yung tram. Pero hindi yan yung sasakyan ko kasi malas-malas tayo dahil tram 44 ang sasakyan ko ay I need to wait for 12 minutes. So, yan. Ito yan yung tram 39. Ayan. So, medyo malilate tayo ng konti. Ayan. So, nakababa na tayo ng tram. Oh my gosh. It's so cold here. Ang sakit sa ilong ng lamig. Nanonood sa ilong. Okay, so tulad nga ng sinabi ko kanina, yung hanging question na binigay ko kanina. Bakit nga ba ang tingin ng ibang tao sa mga OFW, sa mga nakatira sa ibang bansa, sa nagtatrabaho sa ibang bansa? Oh my gosh, <laughs> ang hirap magsalita, ang lamig na. Kita ba yung usok? Ayan. So, ito <laughs> disclaimer lamang po. Hindi po tayo expert sa ganito, pero this is my own opinion. So, sa mga napapansin ko lang na kung bakit ganun yung tingin ng mga tao sa mga nasa ibang bansa. Maraming pera. So, anytime pwedeng utangan. Anytime mag-message ka lang. Lalo yung mga kamag-anak. Birthday ni ganto, birthday ng pamangkin mo. Baka pwede ka namang magpadala. Yung ganyan. So, bakit nga ba? Bakit nga ba? Sasabihin pa ng iba, ang ganda naman ng bag mo, ang ganda naman ng bahay niyo, ang ganda ng mga damit mo. So, ang perception nila, akala nila, dahil ang ganda ng bag mo, meron kang Louis Vuitton na bag, meron kang Michael Kors na bag, na mga sapatos, mga ganyan. So, yun nga, sinasabi nila na, ay, ang gaganda ng mga gamit niya, pero hindi man lang makapagpadala, hindi man lang mautangan. So, sana, <clears throat> tayong mga kamag-anak or tayong mga <clears throat> wala sa ibang bansa, so sana naiintindihan din natin kung Kung bakit. Bakit minsan hindi tayo mabigyan? Bakit minsan hindi tayo mapahiram? So, unang-una, tulad nga ng sinabi ko, iba ang Pinas, iba ang Pilipinas, iba ang buhay sa Pinas. Although, mahirap ang buhay sa Pinas, and iba rin dito. So, hindi naman lahat dito puro pasarap lang. So, kung makikita niyo yung mga kamag-anak nyo, yung mga kaibigan nyo na nagpo-post sa Facebook, uy, nandun sila sa shopping center. Ang daming mga bags, ang daming mga paper bags na dala-dala, nakapag-shopping. Pero hindi man lang nakapagpadala ng pera sa pamilya sa Pinas. So, hindi nyo ba alam, ang dali-dali lang magpunta ng Germany sa shopping center. Kasi meron dito mga nag-organize ng mga pa-tour. So, meron ka lang 20 euro, 30 euro, or maximum 50 euro. Depende sa pupuntahan nyo. Makakapunta ka na ng ibang bansa. Makapunta ka na ng France, ng Germany. Siyempre, pag nag-post sila ng pictures, sabihin, ay, ang dami nitong pera, nakapag-shopping. So, hindi nyo alam, <laughs> sale lang yon. So, pero ako, dahil, actually, mahilig din ako mag-shopping. So, yan yung outlet <laughs> natin dito. Pero, never pa akong sumama sa tour para lang mag-shopping kasi, pag meron kasi akong nagustuhan na isang <laughs> bagay, gustong-gusto kong bilhin, di ko titigilan, bibilhin ko talaga. So, para maiwas na tayo sa tukso, <laughs> hindi na tayo makabili. So, hindi rin ako. Tsaka isa pa, ayoko namang iwanan yung mga anak ko, papaalaga ko sa iba, tapos magsha-shopping lang ako. Ayoko rin <laughs> naman isama dahil grabe lamig. Ayoko rin naman silang isama kasi paano ka naman makakapag-shopping, aalagaan mo yung tatlo. So, sa bahay na lang kami. So, ayan, malapit na ako kina madam. So, magtatrabaho muna ako later ulit. Okay, so, ayan, tapos na tayo sa work. Sumikat din si Haring Araw, pero <laughs> malamig pa rin. So, dito, kapag nakatapat ka sa, pag nasisinagan ka ng araw, medyo mainit ng konti. Pero pag <laughs> tumabi ka ng konti sa lilim, oh my gosh, super cold ulit. Ayan, so, tulad ng sabi ko kanina, paano nga ba yung life namin dito sa Belgium? So, ayan, so sa mga may relatives, hindi lang dito sa Belgium, kahit sa ibang bansa, so almost same same lang din naman yung ating mga pinagdadaanan. So, ayan, so tulad niyan, pag ang isang Pinoy ay nagtrabaho ng, for example, 6 to 8 hours in a day.
So, sa kagustuhan niya na makapagpadala sa kanyang pamilya, sa Pilipinas, or for example, merong gustong puntahan, merong gustong mabili, like yung sapatos, yung mga bags na medyo pricey, ganyan. So, sinasamantala nila yung sales kasi talagang minsan half the price mo mabibili. Like yung Michael Kors, mga Louis Vuitton, ganyan. So, kung sakali man siguro na, in my opinion lang po kung sakali man siguro na meron tayong nakikita na mga taga-ibang bansa, taga-Belgium or mga OFW na nagpo-post sa Facebook, ng for example, nakabili siya ng, or nag-shopping siya, may mga dala siya mga paper bags, nakabili siya ng Louis Vuitton na bag, ng Coach, ng Chanel, yung mga ganyan, mga makeups. So, sa akin lang, hindi naman siguro yun pagmamayabang. Siguro may mga tao rin na ang intention talaga is magyabang. So, sorry po, <laughs> pero hindi ko po nilalahat. Pero, for me, ang nakikita ko lang na dahilan nila kung ba't nila pinopost yun. Kasi parang, hello, pagod na pagod ako sa work. So, I deserve this. Alam mo yun, tinulungan ko na yung ibang tao. So, bibili naman ako, kumbaga parang token <laughs> sa sarili mo. So, bili naman ako ng isang bagay na makakapagpasaya sa akin. So, parang stress reliever. Sabi nga, pag-shopping, stress reliever din daw yan. Pero, ayoko talaga siyang gawing stress <laughs> reliever. Minsan nagsha-shopping ako, pero yung mumurahin lang yung hanap natin kasi hindi practical. So, pag may mga anak ka, kailangan maging practical tayo. <clears throat> Ayan, so, kaya ayun. So, pag ginamit natin yung mga binili natin medyo mamahalin, so, ang nakikita nila sa Facebook, uy, ang ganda ni Diane. Ang mahal ng bag ni Diane. Ang ganda ng sapatos ni Diane. Mga ganyan ba? So, hindi lang ako, example lang yan. Ayan, so, ay, ang yaman nila. Nakapunta sila sa Paris. Nakapunta sila ng Germany, ng Spain, ganyan. So, dito kasi merong mga benefits na binibigay yung government. So, yun yung nakalaan talaga para sa pambakasyon. So, it's up to you kung gagamitin mo, kung magbabakasyon ka, gagastusin mo. So, tulad namin, sinave namin yung pera. So, yan. Next time, isi-share ko sa inyo kung saan namin ginamit yung na-receive namin na pera. Okay, so, ayan. Isa pang dahilan bakit na akala nila para tayong namumulot ng pera. Halimbawa, meron tayong bagong damit. Hindi nila alam sa Primark lang natin binili yon or yung mumurahin lang sa H&M or yung nakasale lang sa Zara. So, yung mga ganun ba? So, syempre, bilang isang nakatira sa Pilipinas na makakakita ka ng, syempre, sa Pinas walang ganong damit. So, walang boots na, I mean, merong boots pero Hindi naman, aanhin naman nila yung mahabang boots kung ang init-init naman sa Pinas, di ba? Ayan, so, syempre, nandito tayo sa malamig na lugar. So, kailangan yung attire natin magsusuit dun sa weather. So, paano ka, alangan namang magsuot ka sa labas dito ng sando na butas-butas. Pero ako, gustong-gusto ko sa bahay, nakasando, naka t-shirt na butas-butas, shorts na maiksing butas-butas. Syempre, nandito ka sa malamig na lugar. So, iaakma mo yung damit na isusuot mo. So, akala nila, wow, ang ganda-ganda naman ng damit niya. So, ang yaman-yaman nila, mukha silang mayaman. So, yun yung isang pagkakamali ng ibang tao na nakikita nila sa atin. So, yan. Ano pa? Pag may party, ayan, lagi na lang may social life, panay na lang naka-party-party, ganyan-ganyan. So, hindi lang nila alam, stress reliever din natin yun. Okay, so, ayan, so maingay na, nasa daan na ako, pauwi na ako, later na lang ulit.
Ayan, so sa wakas, nasa bahay na rin <laughs> tayo. Makakapagpahinga na tayo. Ayan. So, alam nyo ba na, so syempre hindi pa, <laughs> joke lang. Alam nyo ba na ang mga kababayan natin, ang mga kamag-anak natin, ang nanay natin, basta yung mga tao na, ang mga Pilipino sa ibang bansa, kahit hindi lang dito sa Belgium, alam nyo, maraming lungkot na nararamdaman yan. So, unang-una, lalong-lalo na dun sa mga Pinoy na nakatira sa ibang bansa na hindi pa nakakauwi ng almost 5 years, 10 years, 20 years. So, marami niyan dito. Kasi yung iba, so, hindi pa pinapalad na magkaroon sila ng mga papel, pero nakakapagtrabaho pa rin sila dito. Yan, so, syempre, unang-una, nangungulila sila sa mahal nila sa buhay, lalong-lalo na kung ikaw ay isang nanay, ang asawa at mga anak mo nasa ibang bansa, nasa Pilipinas. So, buti na lang, meron na ngayong video call, pero syempre, mas mahalaga pa rin na nagkakasama-sama talaga kayo in person. But unfortunately, so, they have to sacrifice kasi may pinag-aaral, mga ganyan. So, sana tayong mga kamag-anak sa Pilipinas, so, kamustahin naman natin sila. Kailan ba natin huling kinumusta yung nanay natin na nasa ibang bansa, yung tata, yung kapatid, yung mga kamag-anak natin, yung mga kaibigan. So, sana wag lang tayong mangangamusta pag yung meron tayong kailangan. So, ayan, hindi <laughs> ito tungkol sa akin, ha. So, kumbaga in general to. So, bilang isang Pinoy na nakatira sa ibang bansa, so, minsan nafe-feel ko rin yan. So, minsan hinahanap-hanap natin yung mga ganyan na sana kamustahin man lang ako ni ganito, kumain ka na ba, tanungin man lang kung ano nang, napano ka na dyan. So, yung mga ganong simpleng salita ba na Kahit sabihin mong corny mga salita lang, pero tumatagos sa puso ng mga OFW. Tumatagos sa puso ng mga kamag-anak natin, ng mga kaibigan natin na nasa ibang bansa. So, sa totoo lang talagang napakababaw ng kaligayahan namin. So, yun lang makita mong ayos yung pamilya mo sa ibang bansa. So, mabigyan mo sila ng magandang buhay. So, yan. So, bilang tao naman or bilang Pinoy naman na nagtatrabaho sa ibang bansa, so, lagi ko nga itong sinasabi, ang mga magulang natin, yun ang wag na wag natin kalilimutan. So, wag na wag natin silang pababayaan. Kasi, kailan mo pa sila bibigyan, kailan mo pa sila susuportahan paghuli ng lahat. So, bago pa mahuli ang lahat, so, kailangan naman eh, nasa atin naman na rin na yung kung hindi naman sila nanghihingi. So, kahit man lang paminsan-minsan, kahit may okasyon, yan, mga ganyan. So, sana alalahanin din natin sila. Ayan, so sa mga Pinoy naman na halimbawa, nag-message kayo or nangumusta kayo sa inyong kamag-anak sa ibang bansa na at humihingi kayo ng, or sabihin na natin nanghihiram kayo ng pera. So, kung hindi naman kayo napahiram ng pera, huwag sanang sasama yung loob ninyo kasi sa totoo lang, yung mga kamag-anak natin sa ibang bansa, malaki ang kinikita niyan. Yung iba nga nagdodoble kayod talaga kahit pagod na pagod na. Minsan gabi na umuwi ng bahay. So, hindi nila iniinda yun kasi nga meron silang pinaglalaanan. Gusto nilang kumita ng pera. Bakit? Kasi nandito ka sa ibang bansa, malaki yung kinikita mo. Pero sana isipin din natin, nagbabayad tayo. Nagbabayad kami ng bahay, ng apartment. So, nagbabayad kami ng kuryente. Parang sa Pinas din. So, may internet, may gas, may electricity, mga ganung ano ba. Tapos, meron kami mga, yung sa parang sa PhilHealth, yung mga ganyan. So, marami rin kaming ginagastos. Marami rin kaming binabayaran. So, kaya kung makikita nyo lang na, ay, ang gaan-gaan ng buhay nila, mukha silang mayaman, akala nyo lang yun. <laughs> Okay, so alangan namang mag-picture ka sa Facebook na para kang mukhang ang hirap-hirap mo, na sabihin ng iba, nasa ibang bansa ka, parang ang hirap-hirap mo. Parang naghihirap ka, umuwi ka na lang. <laughs> Joke lang. <laughs> Okay, so sana po naintindihan niyo po yung aking, sa akin lang naman po yung sarili ko pong opinion. So, ayan. So, sana wala po tayong nasagasaan. So, sorry po kung meron man. Pero in general po to, hindi po to patungkol sa akin. Kasi, and nanghihingi rin po ako ng apology sa mga taong noon na humihingi po sa akin ng tulong. Meron akong ibang minsan hindi nabibigyan kasi talaga pong iba-iba kasi ang buhay natin dito. Marami po <laughs> tayong bayarin. So, ang tagal ko pong nag-stop sa trabaho. So, nung after ko manganak kay Yana, and then, ang tagal bago siya nagkaroon ng place sa creche. So, I have no choice kundi mag-stop sa trabaho kasi kailangan ko siyang alagaan. So, God is good kasi natuto akong mag-bake, so natuto akong dumiskarte. Nagkaroon kami ng mga pambayad. <laughs> Okay, so, Kinumusta mo na ba ang iyong kamag-anak sa ibang bansa? Kung hindi, now is the time. Kamustahin mo sila. So, tanungin mo kung ano na bang nangyayari sa kanila. So, simpleng salita, simpleng pangungusap, simpleng paalala sa kanila na mahal mo sila, namimiss mo sila. Sobrang laki ng magagawa mo sa kanila kasi sobrang stress yan sa trabaho. Minsan may depression. Pero ang pinapakita sa inyo, pagkausap niyo sa camera, sa video call, ang saya-saya. But after that, umiiyak yung mga yan. So, lalo na yung mga nangungulila sa kanilang mga anak, sa kanilang asawa, yan. So, maswerte lang talaga kami at kasama ko dito yung pamilya ko. So, yan. Pero of course, namimiss ko rin naman yung mga magulang ko. Tsaka, sobrang gusto-gusto ko na talaga umuwi ng Pinas. Pero, may ginawa kasi kaming sacrifice. So, later on, isi-share ko yan sa inyo. Okay, so, ayan lamang po. So, next time ulit, siguro magkakaroon tayo ng part 2 about the life of Pinoy's life in abroad, OFW, or life here in Belgium. So, isi-share ko po yan sa inyong lahat. So, ayan. So, magpapahinga <laughs> muna tayo kasi later meron tayong pupuntahang birthday party. So, ayan. Kung hindi pa po kayo nagsasubscribe, please subscribe to my channel, like my videos, and don't forget to click the bell button so that you will be updated in my vlogs. Okay, thank you. Thank you, thank you, thank you very much. Bye!